Mahilig ka ba sa hotdog? Paano nga ba ginagawa ang hotdog sa factory? Yo, what's up guys? It's Clark TV here. Ang hotdog ay pinroseso na karne. Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng piraso ng karne at hinahaluan ng sari-saring sangkap, pampalasa at pampakulay. Ngayon ay malalaman mo at mapapanood mo kung ano ang nilalagay dito at paano ginagawa ang hotdog sa factory. Ang unang step sa proseso ng hotdog ay nagsisimula sa pagpili ng mga trimmings o yung tira-tirang karne ng manok, baka at baboy matapos kunin ang mga magagandang bahagi ng karne. Nilalagay ang mga trimmings o karne sa machine para gilingin. Matapos gilingin ang karne, magiging parang paste ito na malapot. Ilalagay ang mga pampalasa, spices at additive para mapasarap ang lasa at mapaganda ang texture. Kapag handa na ang karne, oras na para sa mixing at emulsifying. Ang meat paste ay hinahaluan ng tubig, yelo at iba pang sangkap sa mga malalaking mixers. Ang proseso na ito ay magreresulta sa hotdog filling. Matapos ang mixing process, ang hotdog filling ay handa ng i-encase o iporma na hugis hotdog. Natural at synthetic casing ang gagamitin depende sa klase ng hotdog. Ang mga casings ay lalagyan ng meat mixture gamit ang isang espesyal na makina na maingat na naglalagay ng filling sa bawat casing. Ang casings ay gawa sa collagen na nasa bituka ng hayop o di kaya ay processed collagen na mula sa ibang bahagi ng katawan ng hayop.
Ngayong naka-encase na ang mga hotdog, ilalagay naman ito sa cooking at smoking stage. Ang mga hotdog ay niluluto sa malalaking steam o water ovens hanggang sa makuha ang tamang temperatura. Sinisiguro nito na ligtas kainin ang hotdog. Para sa mga hotdog na may smoky ang lasa, ang hotdog ay nilalagay sa mga smoking chamber. Ang mga chamber na ito ay nagbibigay ng natural o artipisyal na usok na nagbibigay ng aroma sa hotdog. Matapos ang cooking at smoking stage, ang mga hotdog ay pinapalamig. Dadaan ito sa cooling tunnel na nagbubuga ng malamig na hangin para lumamig agad. Kapag malamig na, ini-inspection ito para sa kalidad at anumang hindi kaaya-ayang bagay na mapansin. Para sa packaging, ang mga hotdog naman ay binabalot ng packaging machine. Hindi lang pinoprotektahan nito ang hotdog, kundi pinapatagal din. Paano naman ginagawa ang hotdog buns? Magsisimula ang paggawa ng hotdog buns sa paghahalo-halo ng mga sangkap tulad ng harina, tubig, yeast, asukal, asin at kaunting taba na magiging masarap na buns. Ang mga sangkap ay metikulosong sinusukat at hinahalo para sa paggawa ng dough at magiging shape ng buns. Kapag handa na ang dough, oras na para sa shaping process.
Ang dough ay hinahati-hati ng magkakahiwalay. Dadaan ito sa machines na magiging hugis hotdog buns. Ang machines na ito ay gumagawa ng buns na sakto sa sukat at hugis ng buns. Habang gumagalaw ang dough sa production line, ilalagay naman ito sa malaking oven. Ang matinding init sa oven ay nagdudulot sa dough na umangat at maging malambot. Ngayon ay nailabas na sa oven ang buns na merong golden brown ang kulay na nakakatakam. Pero hindi pa ito nagtatapos dito. Kapag lumamig na ang buns, maingat itong binabalot para ma-preserve ang freshness ng tinapay. Sa wakas, handa na ang buns na ipadala sa mga tindahan, restaurants, food stalls sa buong mundo para ma-enjoy na may palaman na hotdog o sausage.